Eh, may adlaw si pala na to. Ako si Maribik Nicosia, nagpuyo sa Matina Crossing, usa ako ka BHW. Unsa imo ang gibati human sa alaga ng ila application? Okay kaayo ang inyo ni Love kay daan kay ko ang paminaw pag makatuk makainom ko dili Unsa ang pinakaganahan nimo nga bahin sa aktibidad nga naa kay ganahan nga madugang? Siguro kanang libre siya. Kau sa paagi na ang alagang wilat sa imo karon ng adlaw. Makapalagsik siya o maka makahayip maka <laughs> uh, ka palagsik. Sa iyo mga tanaw at eh, isa ka-importante ang iyon aning aktividad para sa inyo komunidad. Mindot siya kay Daghan Makabangan sa Unilab. Nakadugang ba niya sa imo kasayuran may tungod sa paglawas o pagatiman sa imo kaugalingon? Oo, na dako kay yung dugang kasayuran. Nakita ba niyo inuod uh, tinuod nga uh, nagpakabana ang ilab sa inyong kayuhan? Oo, tinuod yun kay wa, libre siya o baryo baryo o naga, naga, bariyo bariyo, or naga barangay, barangay siya o I sa pante, sa pibidad, mas uh, musalig ka ba sa mga produkto sa Unilab? Oo, oh, salig kay Dako kayong salig. Sa tanawin mo, unsa ang epekto sa mga aktividad yun sa imo sa komunidad? Makatabang siya sa katauhan o makapalambo o makapahinsog sa katungkalawasan, kalawasan o daghan ang matambalan. Willing ba ka na marekomenda mga pundok ko nato sa Unilab. Willing kaayo. Mas uh, dali pa mo. Niyong... Mas dali pani mo mapili ang pundok ko sa Unilab kung magkinahanglan ka o tambal. Dali kaayo ayo kay tungo dili na kinahanglan o resita. Kung ano na ilaing aktibidad ang alagang Unilab, balik baka? Balik, Jun. Okay, salamat. Thank hey. you. thank <laughs>